Hey! What's up guys? Augustine in today. Welcome to my channel. For this video ngayon, pupunta kami Pangasinan. Yes. Kasama yung mama ko, papa ko, mga buong yung Mandapat Family is pupunta doon. Yes. Kasi si Tito Tami is sa ng sasakyan. Ano para ano, ito eh. Yes. Pupunta kami doon guys is ito na, na ano, ano, ano mga ito na guys is three, ah, uh, di ko, three, pa, pa ako three lang. Okay. Ay, ito, mali, ito, ay, ay, two, two A M pala. two A M, yes. That is, that is two A M, yes. So guys, mga ay, ito ba na akong suot. Yes. Nakabis na ako guys. Mama ko, nakabis na. Ayun. So guys, ah, uh, first time na ako napupunta doon kasi mga ate ko may napunta na doon dati. Is, oh, ano, wala, wala pa ako doon. Is, okay, is, ito ba, eh, wala pa doon, wala pa ako doon kasi ma ma maliit si Ate Lynn eh. Maliit yun. Ito kasama ang mga ate ko sa Ate Lea, Ate Lea, Ate Lea, sa Ate Lea, yun ako sa Ate Lea. Ito si Ate Lea. So guys, ah, uh, ginta, ginta namin si Tito, Tito Tami is malapit kami, yes, Papa. Yung lapit na yung si Papa, di ba? Si Armando Manda. Si Papa. So guys, is the hindi na wait ko eh. Let's go. So guys, nandito tayo sa Pangasinan. Ay, y- yung Mandapat Family. Ayun na guys.
Talaga.
Okay.
Sama mo kami sa vlog mo. Sama mo kami sa vlog mo, Gustin.
Oh.
Pinsan kami ni Gustin.
Yeah. You know. Y- y- yung no, yung Mandapat Family house. Yes. Yun yun. Lahat lahat dito. Walang Mandapat. Kasi dito na ta, ano. So guys, hindi kalimutan ko mag record ng camera yung papagdidin dito kasi ako is busy ako. Kasi sa nung sado-sado busy ako. Yes. Yung go goes kami na darating is nine A M. Yung van na gam natin, yun, yun yung van yung kay Black. Yung driver na yung driver namin si Tito Tommy. Ayun, si Tito Tommy, driver yan eh. Diba? So guys, mama, eh.
Hello guys.
Hmm.
So guys, i- i- ito ito pagkain namin yan. Good morning, good morning sa inyo. Okay, kakain na ako guys. Okay, papapagbibilis lang yung, yung video, okay ah.
Dami namin binili kagabi pandesal eh.
Okay guys, na.
one hundred fifty-two.
So guys, pupunta kami doon sa simbahan kasi mayroong kakasal.
Oo. Baka makatulong naman.
Kasal na. Sa, si, si Ate Niel.
Sabi namin ni Nini Untoy, ay Mimi.
Si Ate Niel.
Wala na siyang kasamang mag...
May kapilya ba doon?
Sabi plaza.
Yun na nga. Ay, Nay!
Ano sila? Guys, papatras ng van.
Nay!
Si nanay ah. Pasukin mo yung si Lola mo. Sarado mo yung gate. Bagay na bagay yan, Tonton. Inday! Sumakay na kayo. Di ba mag-ayos na kayo doon? Yung mga gamit natin. Paano kuya? Paano yun? Nauhaw na ako. Be, excuse muna, be. Hoy, kumain ka na, be?
Oo. Tatalsik, tatalsik kami. So, mamaya, mamaya bibihis ako doon sa C R. Mamaya, kasi bibihis ako eh.
Ilagay mo doon, oh. Ayusin mo. Baka may, may mahulog.
So guys, dito na tatapusin ng video and like, share, and subscribe. And click yung bell para upload bago video. Yun lang. Bye-bye!